Maulan na gabi guys, no? Nag-pleasure dito sa amin. Kaya pasok kayo guys, pasok pag-share sa live natin guys. Sa lahat ng mga viewers natin dyan. Pasok po kayo. Pag-usapan natin mga pangyayari ngayon. Yan, hintay-hintay muna tayo sandali. Yan, mag-comment po kayo guys na mag-comment po kayo sa lahat ng mga viewers natin dyan. Comment po kayo guys. Sa lahat ng nanonood sa live na ito, paki-share po guys. Yan. Una pa kay si ano, D J. D J T V. Dito ako kay forty-four bro nagbantay. Ah, okay. Yan, comment kayo guys, comment. Elizabeth, magandang gabi sa lahat ng hunters. Ayan, magandang gabi po din, Ma'am Elizabeth Lopez. Shout out po sa inyo dyan. Shout out, shout out. Celine Dionisio, musta Idol Eric, pahinga ka muna si D J. Oo nga, pahinga muna ako guys no, dahil bukas, bukas na bukas ng umaga, babiyahe ako papuntang Ila Johnny. Dahil si Johnny, nakita ko yung upload niya, nanghingi siya ng tulong sa amin. Kasama pala ako sa listahan guys. Kasama ko sa listahan sa yung binasa ni Johnny kanina. Kasama pala ako dun. Kahit sa listahan guys, kasama ako. Grabe talaga buhay. Kaya, yan. Yun si Johnny guys. Matalik kong kaibigan yan. At hindi ko po siya pwedeng pabayaan, kaya rescue team, res-, rescue team kami. Uh, bukas ng umaga, lulusob kami guys, no? Lulusob na lulusob kami sa area.
Ipaghiganti namin yung nangyari sa kanyang asawa. Sana ma-rescue natin sa madaling panahon at makita natin sila, no. Dahil hindi basta-basta ang kalagayan nila dyan ngayon. Maulan pa naman. Dahil dito sa amin ngayon guys, ulan. Dahil naglo-low pressure, mayroon daw bagyo na darating. Kaya naawa ako sa video guys, no. Nakita ko yung video niya guys, nandun kami sa explore kanina. Yung kasama namin yung mga mga sundalo. Kaya ngayon, uh, nakapaghinga ako dahil kauwi ko lang. Basa kami sa ulan. Kaya bukas ng umaga, asahan nyo guys, no, tutulong tayo. Tutulong at tutulong kami sa mga team para i-rescue sila. Dahil kawawa, nadamay na yung asawa ni Johnny guys, no. Natunton ang kanilang bahay guys. Natunton ang kanilang bahay na Johnny. Kaya kawawa naman siya. Kawawa siya. Kaya <clears throat> sige lang bro, asahan mo ang tulong namin bukas bro. Asahan mo ang tulong namin bukas. Hindi hindi ka na hindi ka namin pababayaan, nandito lang kami. Nandito lang kami para sa iyo. <clears throat> Kung nanood ka man sa live ko bro, uh, <clears throat> kalma ka lang, kalma ka lang dyan. Marirescue natin ang asawa mo. Kumalma ka lang dyan. Musta Idol Erick, pahinga ka muna. Ayan, thank you po. Ayan, sana di kayo mag <clears throat> magalaw ng bandido. O nga dahil ngayon <clears throat> init-init talaga ang mga sitwasyon namin guys, no. Ayan, una asawa ko ang nilusob ang bahay ko, asawa ko na baril. Ngayon si Johnny na naman guys, no. Kawawa talaga. Paano yan, asawa ni Johnny nakuha? Dosi na hunters ang kapalit. Oo nga. Sa dosi na hunters guys, kasama ko dun na, na kapalit din. Gandang gabi, Idol Erick. Musta? Ingat lagi. Ayan. Salamat po Idol. Kasama ka dun. Dapat makuha ninyo ang asawa niya. Sa <clears throat> aming makakaya, kunin namin ang kanyang asawa guys, no. Idol Erick, kasali ulit sa listahan ng kalaban. Oo nga. Kawawa yung pangalan ko guys, no. Dahil sa lahat ng mga sa lahat ng mga listahan kasali ako guys. Grabe talaga.
Wala na bang katapusan to? Yung mga kalaban, grabe talaga. Ang tatapang ng kalaban guys. Kahit nasa loob ng bahay, papasukin talaga. Hindi, hindi, hindi naman nakalain ba na mangyayari itong lahat ng ito. <laughs> Si Bia Ugalde, shout out po sa inyo. Bia Ugalde. Oragon Margie. Nakakaiyak po yung video ni Mang Johnny. Sobrang nadurog po yung puso. Oo nga. Pa-shout out Lord Richard from Manila. Ayan. Shout out po Richard, Yolita, sa Samuran. Mag-ingat kayo. Lumala na ang mga pangyayari. Mga Idol Eric, nakuha ang asawa ni Johnny. Oo nga, nakita ko nga. Medyo tumulo lang yung luha ko guys, no? Yung nakita ko yung video ni Johnny na umiyak siya. Siguro unang iyak pa yun niya sa kalaban. Sobrang galit siguro. Dose na hunters ang kapalit. Oo nga, kasama ako doon sa... Kaya huwag kang mag-alala bro Johnny. Bukas ng bukas ng umaga, lulusubin namin maisa na yan. Tudling-tudlingin namin yung maisa na yan kung saan din ang asawa mo. Kaya asawa mo, ilayo mo dyan. Oo nga. Nagbo-boarding house lang kami guys, no? Para masip yung pamilya. Dapat umalis sila doon. Wala sigurong maalisan guys, no? Walang kuan malipatan, kaya nag-stay sila doon. Akala ni Johnny na hindi sila matunto ng kalaban. Ngayon, grabe talaga. At ang asawa ni fifty-two nakuha. Need niya makausap para di siya makipag-isip ng masama. Oo nga. Kailangan namin siyang kausapin. Baka magbigti yun. Tulungan yung asawa ni Johnny, Idol Eric. Sana masama kayo ng madaming pulis. Militar. Godspeed. Thanks, Eric. Godspeed. Ayan. Thank you po, Ma'am Santani Sampayani. <clears throat> Ayan. Shout out po sa inyo. Simply Ann. Salamat sa inyo guys. Idol, asawa mo, ilayo mo dyan. Sure. Safe talaga. Oo nga.
Please help Johnny Eric. Thank you so much. Okay. Tutulungan natin si Kuan. Tutulungan, huwag kayong mag-alala guys. Hindi kami titigil hanggat hindi matulungan si Johnny. Ibalik namin sa kanyang kanyang asawa na walang nangyari. Kapalit sa eh, dahil lang sabi nung nasa listahan, kapalit daw kami sa mga listahan. Kaya grabe talaga. Yan ang gabi sa Eric, kahit asawa ni Dudes fifty-two kinuha din. Oo nga. Oo nga talaga idol, Brett Bukasaw. Magandang gabi Eric. Look na ba asa? Okay na ba asawa mo? Grabe na nangyari. Na malapit na po siyang gumaling guys. Eduardo Lotorio. Eric, Pinonong Gabriel, kailangan din ng tulong. Si Kuya Buds. Oo nga. Ang daming problema ngayon guys, no? Ang daming tutulungan. Dami lang yung pwede tulungan. Kasama, kasama, kasama ka kapalit ng asawa niya. Paano, ano kayang dapat natin gawin? Kasama pala ako sa mga <clears throat> kapalit. Watching from Switzerland. God bless you, Eric. Yan. Si Ma'am Victoria Dickinman. Victoria Dickinman. Shout out po, Ma'am. King in hand, tulungan niyo, Lods. Okay po, okay po. Musta po, good evening, watching from Antipolo, Rizal. Jubian San Juan. Yan, thank you po. Salamat po at thank you po sa papanood no. one hundred forty-five natin naka-standby. Thank you po sa inyo. Pakishare po sa live natin guys. Pakishare po. Eric, ilayo mo asawa mo para hindi siya makuha ng kalaban. Oo nga. Winnie De Lima, we pray Idol Eric. Ingat. Thank you po. Lorna Cornico, shout out. Elizabeth Lopez, asawa rin ni Hunter fifty-two. Oo nga, nakuha din. Opo, paliwanagan lang si Johnny na huwag <clears throat> maniwala sa bandido. Kayo lang ang dapat magdamayan. Ang bandido, papatayin din siya ng huli. Oo nga. Ima Dona Nere, magpasama kayo ng mga army idol. Sana bukas makasama ang mga army natin. Sana makuha niyo si Awa naman si T five. Brett Bugkasaw, kasali rin si Kasando sa listahan ni Eric. Oo nga. Kaya si Kasando, nandito lang sa mga paligid namin. Idol, tulungan mo si Johnny.
Kawawa naman siya. Aburido ang ulo niya dahil sa asawa niya hindi dinukot. Oo nga. Good evening, Eric. Sana po gawin niyo po lahat para makuha ang asawa niya. Ano yan guys, no? Nakita ko talaga yung mga pangyayari ni Johnny kanina. Grabe. Yung asawa niya guys. Kung gustuhin man ng asawa niya tumakas, pero ang daming kala-, ano, mga malalaki yung mga kalaban na nakahawak sa kanyang asawa. Si Kuya Buds, Piminong Gabriel at Art Rescue din. Oo nga, no? Mili Tiokson. Shout out po. Pa-shout out idol, ingat kayo palagi at bless. Lindy T V. Ma'am Lorna Cornico, shout out po. Oo nga, nasa maisan yun. Nakita ko sa kwan yung maisan. Tsaka Lumangaya. Lahat ng mga hunters idol, mag-usap-usap kayo kung ano ang dapat gawin. Mga ano yung pabrika. Magpapalang araw sa'yo, Eric. Shout out po, ma'am. At sing from Bacolod, Negros Occidental. Ayan. Si Elmare Garsula. Shout out. Feligurios. Herman Ibisa, ingat kayo mga bandito. Humi, huh? Humingi po kayo ng tulong sa militar. Dapat kasi yung militar na humingi ng tulong. Tumagal yan. Kasalanan yan ni Mister Suabe, Idol Eric. Mga, wala pa tayong pwedeng sisihin dito guys, no? Dahil hindi natin alam kung sino talaga. Eric, si Tatsuki Art bihag sa bahay niya. Sila nakalabas. Edward Olitorio. Elenita Darugaso. Eric, dyan natin masubukan ang pagkatao ni Johnny Hunter eighty-five kung sino ang pipiliin niya, kayo ba o kasama? Oo nga. Hindi, di, hindi tayo pwede magkumpiyansa din guys, no, dahil baka traidorin tayo ba.
Pero mabait naman yun si Johnny guys, mabait yun. Tulungan ni Eric Buds kasi nasa bundok may tama ang braso. Eric, shout out from Cavite. Elisa ba Biboso, shout out po. Ami Fernando, shout out. Nandorgo ang puso ko dun. Ayan. Pili Goyo, shout out. Bibi Kyung, eh, birthday pala niya. Isay Bicolana, shout out po from Valenzuela City. Ayan. Ang dami pala nanonood sa atin sa lahat ng mga uh, lugar guys, no. Ayan, si Ate Chi. Thank you po sa nakapasok po si Ate Chi ngayon. Good evening Eric, napaiyak ako sa nakita kong video ni Johnny Hunter. Ramdam na ramdam ko ang sakit na sinapit ni Johnny. Sana matulungan ni si Johnny. O nga ate, bukas sana matulungan natin sa madaling panahon at mahanap makita natin kalaban. Dalawa na asawa ng vlogger nakuha. Hello Eric, lagi kayong mag-ingat. God bless. Thank you po Ma'am Lini Ragadio. Good evening Eric, watching from Hong Kong. Si Itsuki. Uh, si Caroline Malakad, nako idol, safety asawa niyo. Kasi pati asawa niyo dinukot. Oo nga. Ayan, si Ate Chi, ingat kayo hunters na mabawi ninyo ang asawa ni Johnny. Oo nga, ate, ate. Pilikuyos. Shout out. Fernando Blanco. Eileen Apilinga. Bro, maghingi ka ng tulong sa sundalo, please. Jeneline Hadayawon, idol, sana makuha niyo agad ang asawa niya. Christina Katubig. Kuya Eric, ingat po kayo. Ayan. Thank you po. My D Vlog, shout out po. Mercy Rich, ma, ma, Mercy Sirsad, shout out. Mary Jane Villarreal, Eric, Musa Sikir, rescue na, hindi pa, nandyan pa Sikir sa gubat. Kinalabutan ako kanina nakita ko. Caroline Malakad, shout out po. Victoria Dikinman, salamat sa shout out mo Eric. Ikaw lang uh, uh, ikaw lang sa Hunter naka-shoutout sa ako. <laughs> Ayan, shoutout po Ma'am Victoria Dikinman, thank you po sa suporta. Asawa din ni Chan, dinukot din ng bandido, Idol Eric. Hmm. Kontakin niyo si Sila Inday Nilzan. Mary Baco sa Roma, Idol Eric. Ingat kayo lahat. Thank you po ma'am. Isa Kulana twenty-seven, isang kumidnap daw sa asawa ni Hunter eighty-five. Kaya si Kelvin daw ang kasama. Magdala kayo ng sundalo please.
Uh, isa para madali makasaklolo. Ning Sibal, shout out po. Uh, Jocelyn Concon, Elmarie Garzola, ingatan yung asawa mo, idol. Thank you po, thank you. Si Lerma Awat, shout out. Si Kate Kiliano, shout out. Kate Kiliano, Kate. Bibis Malikana, shout out yung asawa mo. Ayan. Lina Kasika, shout out po. Elinta Daragosa, Marilyn Sa Roma. Si Sir Sing Singkoy, good evening, watching from Dagami Leyte. Ayan. Alubin Story, watching Hong Kong, idol, mahal namin kayo. God bless. Ayan. Thank you po, Alubin Story. Marilo T V, Idol Eric, nabihag daw si Kuya Buds. Tinuod. Hindi ko po alam. Thank you, God bless sa mga matulungan ninyo lahat. Ako, si Isay Bicolana, Gloria, Gloria Cortez, shout out. Rina Kalkan, shout out po. Bill Ugalde, Bia Ugalde, shout out. Lindy T V, Bisdak, Sikir pa nakauwi, hindi pa nakauwi Sikir. Lia Ladrillo, Ladrillo, magpa, mag, magpalang gabi sa'yo, idol. Ayan. Hermina Bisa, shout out. Si Ate Chi, Eric, ingat ka rin lagi, palagi magdasal bago umalis. Ayan. Thank you po, Ate Chi. Thank you po sa'yo. Lorna Pascua, Brad Eric, Pinulong Gabriel, Pinulong Gabriel at Kuya Buds. Hmm, hanap kasi di baba comment namin para makita sila Buster. Bihag daw si Kuya Buds. Iwan ko, hindi ko pa alam. Watching from Koronadal City. Hello, idol. Good job. Gabayan ko ni Lord. Ayan. Thank you. Thank you. Almida Odsigi. Hello, idol. Merong listahan si Johnny. Oo nga. Yung listahan na yun. Kasabay ako doon, guys, no? Listahan na yan. Kasama daw ako sa papatayin. Marlo T V, nakuha daw si Kuya Buds, idol. Hindi ko pa nakita yung kuha nila video. Lucky Glass, I'm watching, idol. Ayan, thank you po, Ma'am Lucky. La Lucky Glass. Shout out.
Eric, bago kayo pumunta, sama kayo ng mga sundalo. Makulong na sa inyong mga hunters. Oo nga. Rizan Arquero, kasama po kayo sa listahan. Oo nga. Grabe talaga. Sama talaga ako kahit sa listahan sa, sa kasama ko. Kumusta Eric? Sino ang nan, naman ang nabihag? Yung asawa ni Kuan Johnny. Nabihag daw. Nabihag. Idol, tulungan niyo si Johnny. Opa, makasa po kayo guys ng bukas. Bukas talaga tutulong tayo doon sa kanila Johnny. <clears throat> Kaya mag-alala, tutulong kami. Kailangan need talaga niya ng tulong guys, no? Napakahirap ang kalagayan niya ngayon. Yung video niya ngayon, no, kita ko, humagulhol, humagulhol siya ng iyak. Yan, sa maisan. Natu, natulo ang luha ko guys ba? Sa awa sa kanya, kaya kaya lang maulan dito sa amin ngayon guys, no? Dahil beer na. Gagal guys, dapat ko pumunta sa bundok, magdala kayo ng pagkain at tubig. Um, walang uwian. Makuha lang na nakidnap. Oo nga. Susana Durano, idol, pamilya niyo ilayo niyo sa bundok. Oo nga. Marcelia Tabling, bukas hello po. Ayan. Salutan, hello, watching from Tayuma, Japan. Ayan, si Salutan, shout out po. Hashim, may vlogger din, isa nakuha din yung asawa niya. Oo nga. Gloria Cortez, watching from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ecija. Ira, Ire, Ireneo Ramos, dahil nabihag ang asawa ni Idol. Oo nga. Venus Bawat, no? Venus Bawit, kumusta na kayo dyan? Ayan, nandito, patuloy sa pag-akyat sa bundok, kahit nahihirapan, tuloy pa rin ang laban. Idol, dalawa na naman si Johnny Hunter thirty-five na huli asawa niya kapalit thirteen katao Hunter. Patayin lahat daw, laban watching from Kuwait City. Oo nga. Nakita ko guys, no? Patayin daw lahat kapalit sa kanyang asawa. Kasama pala ko doon sa titirahin.
Eric, itago mo asawa mo sa malayo. Huwag kasi kayong mag-video kung saan kayo dapat i-private muna. Oo nga. Lindy T V, mabuhay. Ha? Mabuhay ang mga sundalo sa Pilipinas. Saludo. Focus on Queenie. Ayan. Ingat kayo palagi. Ayan, Marcelita Tabling Bagsaw o si Lindy T V. Shout out po sa inyo lahat. Yan, shout out po. Pakishare po sa ating live guys. Pakishare po sa live natin. Text po kayo guys. Mag-comment kayo sa lahat ng magpapa-shout out. Shout out po sa inyo lahat. Ang dami nagre-request dito guys, no. Kaya huwag kayong mag-alala, tutulong tayo doon. Kahit mahirap, tulong tayo. Si Alhamir Magilian. Magilian. Kuya Eric, si Kuya Johnny nakuha ng mga bandido. Asawa, tulungan niyo siya. Oo nga no, bukas, bukas. Dudu Blanca, asawa ni Dudes. Ghost T V rin na kuha ng bandido. Ah, Ghost T V pala yun. Kawawa na yung asawa ni Johnny. Oo nga, iyak na iyak yung asawa ni Johnny. Kawawa yung asawa ni Johnny. Pahinga na ng mga adult para may lakas. Oo nga. Ayan. Kaya ako guys, yung muntik na akong uh, makatulog. Kaya dito lang siguro muna ang live natin guys, no? Dahil naantok ako guys para may lakas tayo bukas. Uh, so, dito lang muna guys, no? Good night. At sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, shout out sa inyo lahat at sana huwag kayong magsawang mag-support sa akin. Sa lahat ng mga Sa lahat ng mga viewers ko dyan, silent viewer ko dyan, marami pong salamat sa inyo. Sa lahat ng mga <clears throat> viewers na sumuporta sa akin, salamat po sa inyo. At good night po sa lahat. At uh, short, short live muna tayo ngayon dahil uh, kailangan maglakas para bukas magpahinga ako ng maaga. Ilang maraming salamat po. God bless. Thank you sa lahat na nanonood. ninety-five natin naka-standby. Salamat po sa inyo. Uh, sa sunod naman, kumustahan tayo. Thank you. Bye-bye. Good night.